Kaya tingnan ko nga be. Ano nahuli niyo? Ay, ito.
Ang tambok po po yun.
Ano tawag dito?
Tambok po.
Tambo. Tambo sisit. So ito mga idol, oh, kinakain pala ito, pang-ulam. Inuulam to? Ha?
Makain po.
Ay, hindi. Hindi nyo ito inuulam? Ito po mga idol.
Niulam po namin yan.
Ay, inuulam? Sarap to?
Opo.
Ah. Paano pagkuha niyan? Ginaganon? Ay, para kapag nanlulukan yan mga idol, oh.
Ito na po.
Ayan, patingin, patingin to. Tapatin sa camera. Ayan, ayan to mga, mga idol, oh. Kuha nyo, oh. Ayan, oh. Anong kuha nito? Tambusisi. Ha?
Opo.
Ah, tambusisi. Eh, nakaano na siya mga idol, oh.
Sorry o, sorry o.
Ayan, oh. Lima. Lima na. Ano nakuha dito? Paano ang ano niyan to? Ganon?
Opo. Ganun po.
Yun, oh. Oh. Makakuha tayo mga idol, oh. Ah, marami pala dito niyan. Shell, mga shell na kuha, yung bilog, no? Yun, oh. Tingnan kanong kulay. Ganda ng kulay mga idol, oh. Ito, oh. Tambusisi.
Ito po, dalawa.
Ah, dalawa, patingin. Dalawa, dalawa. Bilis, ah. Dito, marami pala dito, oh. Mga idol, oh. Sa pisto niya. Marami pala dito. Doon sa ibang pisto, wala, no? Ah, marami dito. So, ipapakita ko sa inyo kung paano kuha mga idol, ha. Ayan, gaganyan-ganyan natin, oh. Ayan, oh.
Matagal na.
Masarap pala itong ulam.
Meron din po dito mga baboy.
Baboy. Iba naman yun, baboy naman. Iba.
Ang baboy ko nakatira sa mga butas.
Ah, sa butas nakatira. Pero masarap. Ah, masarap pala yun.
Ito po, masarap.
Ha?
Tapos meron din dito. Nahanap mo pa?
Yung tambusisi. Tambusisi. Ganyan, oh. Yan, oh. Kuha niya, oh. Tambusisi, yun. Yan, oh. Tingnan ito, oh. Oh. Sarap pala ito ulam, oh.
Yan.
Oh. Yan, na-amaze yung aking anak, oh. Tingnan mo maigi, tingnan mo. Ah, masarap yan. Masarap yan gata.
Ba't yan may ano sa loob?
Ha?
May ano sa loob?
Sarap gata yan, tala mo baga. Tambusisi nga eh. Parang tambutso. Dito marami sa pisto na to, no? Baka dito.
Ah, sa buhangin.
Oh, dito.
Hindi may nakakapal. Kanina doon ako.
Mahirap pala makahanap ng mga idol. Doon lang sa pisto niyo. Nakarami.
Ito, may isda din po dito.
Ha?
May isda din po dito.
Isda? Pag minsan? Ah, isda.
Malaot na yan.
Oh. Yun. Tambusisi oh. Laki. Pati nga to. Laki mga idol oh. Ano, tambusisi oh. Laki oh. Oh.
Iba naman yan. Ba't iba? Ano to?
Laki oh.
Wala sa mo.
Oh. Laki. Mahirap lang makahanap mga idol, pero kung nakakita ka naman, ulam ka. Kasi maganda dito mga ano, manguha ng mga pangulam. Ayan oh. Marami dito nanguha mga idol oh. Ayan mga tropa natin oh. Mga ay sipag. Yung dalawa nagpi-fishing mga idol. Yun!
Kuya, di naman si Eso, te!
<laughs> Yung natumba na oh. Natumba na ating taga hanap ng isda yun, nangapa na. Kaya kanina hindi ako masyadong ano, nagpunta doon kasi baka ako maano, malaglag.
Agad po ako nakakita po.
Ah? Yun oh, laki oh. Tambusisi. Laki ano. Parang dito banda sa ano no.
Ay, man! Parang sa Yeah!
Kanina.
Yeah! Wala ka dyan!
Dapat palang paghanap nito ano. Ta, yun oh. Ito mga idol oh, tambusisi mga idol oh. Yan oh. Yan oh. Sarap ito mga idol oh. Ano tong anong luto dito to? Gisa? Gigisa yan?
Mamaya na po.
Ha? Gisa no?
Pero pag malapit na po, na hapon, madami na po.
Paghapon? Ah, sa hapon pala ito marami mga idol, yung kating-kating na talaga.
Ano yung nahuhuli? Di ko alam.
Yung ano na talaga siya, yung ah uh, yung ang tubig ay ano na, yung
Ano yun?
malapit ng kumate, yung talagang ano na talaga siya.
Yun.
Mababaw na.
Malapit na po paggabi.
Sa gabi ano? Ah, marami pala ito sa gabi. Ito mga idol, ayan oh. Pinito na ko. Ito mga idol, oh.
Hindi ko ako makakita.
Tambusisi, ayan.
Hey!
Ayan.
Hindi may nakikita.
Hindi ko yan alam.
Doon naman po, doon doon po, oh, may isda po doon. Ang dami po.
Ah, maraming isda doon?
Opa, tingnan nyo yung parang bato na yun na nakikita nyo po. Na may isda yun.
Ayun. Ah, maraming isda doon?
Opa, mga malalaki na.
Ah, malalaki. Wala pa problema sa ulam dito mga idol, oh.
Videoan mo ako. Oh.
Wala natin tsinelas ko. Eh, may mga bato kasi, baka tayo matalaba. Ah, malapit lang doon.
Opo.
Ah,
Saan dito yung nakikita pa? Di ako makakita.
doon pala maraming isda.
Ano yung nakukuha?
May bato na yun.
Kami!
Paano, paano hinuhuli isda doon to?
Di ako makakita.
Ito, sa mga idol, ano kaya ito?
Ah, hindi ako makakita.
Ay, bato. <laughs> Bato pala ito mga idol.
Hindi ako makakita.
Hindi pala ito tambusisi, bato.
Father.
Tambusisi. Para pala yung lukan nito.
Gusto nyo po tambusisi, silipin nyo po sa mga butas.
Ah, sa mga butas. Ah, ah napasok sa butas yung tambusisi.
Hindi po, ang baboy lang po.
Ah, baboy. Wala na yata ang baboy mga idol. Ito, papakita sa akin ni ni Toto yung ano, yung tambusisi.
One, two, three, go.
Ay, yung baboy. <laughs> Hindi pala tambusisi, baboy mga idol. Ay, tingin muna kayo. Tingin muna sa vlog. Kaway, kaway.